Kung mangyayari ngayon ang rapture at hindi ka pa nagsisisi sa iyong mga kasalanan at maiwan ka, ano ang iyong mararanasan? Ayon sa Biblia, ang mga naiwan ay haharap sa paghatol ng Panginoon sa sanlibutan. Magdurusa ng hindi pa nila nararanasang sakit, digmaan, kaguluhan, salot at taggutom. Ito ay sunod-sunod na darating. Lilitaw ang Antikristo, gagawa ng mapanlinlang na mga himala upang iligaw ang sanlibutan. At yaong mga hindi nagsisisi ay mahuhulog sa matinding takot. Mga kapatid, malapit na ang araw ng rapture. Huwag kayong magpaiwan. Binalaan tayo ni Jesus. Mangagsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit. Mateo chapter 3 verse 2. Kung ikaw ay handang magsisi at madala sa kaharian ng langit, Amen. At ibahagi ang mensahe na ito na naghahanda ng mabubuting gawa at magligtas ng mas marami pang kaluluwa. Salamat, kapatid, sa pakikipagtulungan at pagpalain ka nawa ng Diyos.